Ito si P I C noong mabili namin. At ito naman siya ngayon after twenty days. Ayan, so unti-unti na pong nanunumbalik ang kanyang katawan. Kung naalala po natin mga ka-farmers doon sa nauna ko pong video na nakabili po kami ng dalawang inahin. So ito na po sila. Ito yung isa mga ka-farmers, standing heat po siya ngayon. So ipapabarako po natin siya mamaya. Ito naman yung isa, itong P I C na ito, ay napabarako na ho namin siya after five days mula po nung mabili namin mga ka-farmers. So ito na po siya ngayon after twenty days. Kasi po mga ka-farmers, kung nakikita nyo po doon sa video natin, siya po yung inahin na payat. Kumbaga, klarong-klaro po yung buto doon sa kanyang may likuran. So ayan, ngayon po ay medyo okay na po siya. So hindi po kaagad-agad tumataba itong ating inahin mga ka-farmers kasi nga naglandi po siya at after mabulugan ay hindi po natin pwedeng pakainin ng marami. So naghintay muna kami ng one week bago po namin dinamihan yung kanyang pagkain. So ano ba ang ginagawa namin para manumbalik agad yung kanyang katawan? Ayan po mga ka-farmers, una po ay amin po siyang tinurukan ng purga. Tapos, vitamins po mga ka-farmers. At saka tinurukan ko rin po siya ng gamot sa ubo. Pansin ko kasi, kahit hindi po apektado yung kanyang pagkain, so kumakain naman po siya mga ka-farmers at nauubos po yung feeds na ibibigay ho namin sa kanya. Kaya lang napapansin ko na meron ho siyang ubo. So nagturok po ako ng gamot. At tamang-tama po, after three days mula nang maturukan ko ay naglandi kagad siya. So pinabarako ho namin mga ka-farmers. Tapos, kapag mabulugan na, ay malalaman po natin na buntis siya. So, mula po nung mabulugan ay magbilang po tayo ng fifteen to twenty-one days.
Kuan gamay.
So, kapag hindi po siya maglandi ulit, ibig sabihin ay buntis po siya mga ka-farmers. So, doon po pala sa mga nagtatanong kung bakit daw yung kanilang inahin ay matagal daw maglandi pagkatapos pong maiwalay sa kanilang mga biik, ay hindi po talaga natin yan maiiwasan mga ka-farmers. So, base po kasi sa experience namin, so meron talagang mga inahin na matagal maglandi.
Oo, eh.
As long as po mga ka-farmers, ginagawa naman ho natin ng paraan or mahalaga po mga ka-farmers na pagkawalay po ng ating mga inahin ay tuturukan kaagad natin ng purga at saka vitamins po. Ngayon, kapag hindi pa rin ho sila naglalandi kahit naturukan na, ay posible po na naglulugon ho sila. So meron naman pong naglulugon na mga inahin na naglandi pero hindi po sila nagpabarako. At meron rin pong iba na pinipilit ho yung inahin na ipabarako kahit ayaw po ng inahin kasi nga naglandi. So, posible po na hindi sila mabubuntis. At kung meron man hong mabubuntis, posible din po na kaunti lang po yung biik. Ngayon, kapag naturukan na po ng purga at vitamins at hindi po naglulugon pero hindi pa rin ho naglandi, advice ko ay magturok ka na po ng gunadin. Pampalandi po yan mga ka-farmers.